Parang nasinta po nila na magluto ng nilupak eh, or maglupak ngayon ng saging. So, sasama tayo sa pagpote, sa pagkuha ng saging. Ha? Dahil malawak na taniman po ng saging itong likuran ng P B House. Uh. At dito sa likuran, no, pababa po siya, slope siya na malayo. Hanggang doon sa may pababa pa talaga siya, ridge kasi siya eh. Tapos meron na din dito mga itinanim na mga nauna ng halaman tulad yan. Yan, no? Uh, pineapple, ang dami niyan. Of course, banana, uh, may mga rubber trees pa doon. Tara, baba tayo. Jun, Jun, wag mo muna. Hintayin mo kami, Jun. Hoy!
Ano kailangan mo ng ano?
Wala, paano tayo aakyat babalik? Mas madali ang paakyat. Jun, Jun, saglit lang. Ang dami pala talaga. Ay, yun po yung, ayun po yung P B House. Oh. Doon pa pala. Kala ko dito lang sa likod. Doon pa.
Ay, oo, pwede. Ilalaing natin.
Huy, saglit lang, Jun, Jun. Nasaan ang gabi? Ayan, nakita niyo po yung mga gabi na to. Pwede pala siyang iproseso, gagawin siyang ano, ulam din, laing. Oh! Oh my God! Sabi niyo may saging, wala naman.
Ayun, ang laki na. Ayun, oh. Pero malaki ito.
Ayan si Junjun. Sama natin yan sa P B Team Panday. Asan? Ayun, oo nga, medyo hinog na yun, oh.
Wala, ang tagal na.
Medyo hinog na. Ah! So yung buong puno yung patutumbahin.
Eh, kasi hindi na yun mamumunga.
Saan yung babagsak?
Ang puno. Oo, pwede na yan.
Ala! Yung kabaw! Yung tao! Tabangan ninyo! Tabangan ninyo!
<laughs> Ano pa na?
<laughs> Yung kabaw! Yung tao! Kabdaw! Tabangan ninyo!
Ayan na. Ang salbahe mo, June.
Oo, oh, galing.
Pinutay, inano mo yung buong puno.
Ay, ay na ano na. Kinain na ng ano yung iba.
Ba, lalaki.
Oo.
Ano man yan, day?
Pwede na yan.
Bagtok. Na hindi.
Hindi pa. Hilaw pa yan.
Pwede pa yan. Hindi, mahihinog yan.
Pwede yan pang
Ilang
Magulang na yan.
ano.
araw yan? Ilang araw pa?
Hindi yan pang nil...
Ilang araw pa yan?
Hindi pala.
Mura pa?
Ano? Oh, banig pinagawa ng banig ba?
Tandaan.
Panda.
Yung nandun.
Pwede na panlupak yan?
Oo, pwede. Pero hindi ito pwede.
Meron pa pala. May isa pang nakikita dun, medyo bata-bata, medyo young.
Meron pa din doon.
Ano? Parang ito yung pang P J, oh.
Hindi.
Ang tansya, ang tansya nila parang masyadong magulang or um, hinog. Yung nakuha ni Junjun na banana para panglupak. So dapat daw yung mas bata-bata ng konti, mas mura. So hanap kami ngayon ng iba pa. Ito lang po ito mismo sa likod ng P B House. Ha? Hindi po kami napunta sa anumang gubat. Ito naman po, mga halaman ng gabi, pwede rin pong ipanlaing. Meron din dito. Alam mo, hindi to, hindi to gabi. Ano, Jason, hindi ito yung panggabi, pang ano.
Oo. Tar lang din yan.
Buti pa yung saging, may puso.
Tama. Ayun po siya, oh. Ayun po yung tinataga ni Kuya Jun. Oh. Yun yung papabagsakin natin. Saan kaya siya babagsak, guys? Sana hindi sa akin.
Hala!
Tum.
Ayan.
Ay, meron.
Ako magdadala niya isa dyan.
Doon sa ano mo.
Green pala po yung kulay ng bintana ng P B House. So, ayun, ayun lang yung P B House sa Toktok.
Tingnan ko lang yung...
Ah, oo nga no.
Kaya, kala ko gold siya. Wait.
Dito ako maghintay ng pantayo.
Tinik yung paa ko. Oh, Tinik ako. Ah. Uy, ang tarik naman yan. Kaya ba natin yan? Ay, may daan dyan.
Doon sila akyat. Punta sila daan.
Uy, alam mo, may something na dun. May kabahayan na dun. Oh.
May fish pan nga dyan. Ang ganda kaya dyan.
At saka meron, ano, may mga kambingan.
Ay, oo nga no. May mga kambing.
Maganda nga dyan. Pwede ka ba mag-alaga ng...
Ito pala yung <clears throat> neighbor ni ano, ni P B House.
Pangkain mo.
Ito pala ang neighbor ng P B House, no?
Damo lang yan.
So, <laughs> may, syempre may mga bakod na dyan, binakura na. But over here, meron dong mini, ano, puddle. May tubigan doon. Tapos may mga ano, kambing at may mga puno ng mangga. Malalaki.
Ngayon ko lang na-realize ang scope ng P B House. Ang laki, hindi lang siya yung house mismo, but yung bakuran niya. Malaki siyang ano, may mga taniman ng saging, mangga, at iba pa.
Baka nga pwede naman fruit bearing.
O sabi niya siya na magdadala.
Nagvo-volunteer sana ako eh.
Oh, gusto niya siya.
Tara.
May something talaga. Ang tawo, tabangan ninyo! Okay, balik na po tayo sa P B House. Buti na lang di umuulan, no? So, hindi maputik. Pero, putik yung ano eh. Putik yung mismong... Pero clay mismo yung ano, lupa. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ng iyong puso. Kinain na po ng langgam yung iba, oh.
Mga, may mga saging na kasi dito yung mga saba na
Anong itsura?
Ah, ano?
Pwede yan, hilaw.
Hindi yan makakain.
Ay, hindi pwede.
Hindi mo
Sira.
Hmm.
Ito maganda eh, ito oh. Pero itong iba parang sira.
Ang tawag dun sa isang ganon, yung lahat magkakaano pa siya, yung magkakakabit, isang buwig. Buwig naman yun.
Siya.
Color?
Kakaloka, di ba? Lagyan pa natin na yung dahon ng ano, saging.
Oo, kasi maano yan. Madagta.
Lagyan, lagyan.
Hala! So kasama sa pakulo yung ano, yung saging dahon?
Saging? Yes. Kasi may dagta siya, kaya masisira yung kawali pag walang ano.
So mga
So, yan, simulan na natin magluto.
two hours yan bago kumulo.
Yung ibang aming nakuha, gagawin natin pahinugin natin.
Hindi. Manalig ka lang, ano ka ba?
Ito lang go.
So ito po ang itsura ng isang nakuhang saging at papakuluan po ito ng sabay-sabay.
Pangit ang maliit.
Gaano katagal inabot ang pagpapakulo?
Ano, um, thirty minutes din. Pinapinakuloan ko.
Huh? Napakuluan na po siya dyan, tapos babalatan na po. No?
Hingi ako ano?
Siya na?
Tupperware and
Tupperware, okay.
<laughs> Nilinis mo yan?
Oo naman.
Ayan. So, kailangan lulupakin namin.
Hawakan.
Wala kasi kaming pang ano eh.
Kaya nga, hirap, hirap na hirap kasi ako. Ah, dito pala.
Wala kaming lusong.
Okay, wait.
Wala po kasi kaming mortar and pestle o lusong para anuhin siya, para lupakin siya, kaya minamanual po nila. May sira din pala, may sira.
Akin na. Akin na, dali.
Oh, sira na naman.
Isa.
Ang madami yung sira. Galing mo dyan.
Siyempre, sanay tayo dyan. Dapat kasi ito may oil eh.
Huh?
Kuha kang butter doon.
Gusto niyo ko butter na lang?
Oo.
Para medyo ano. Lagyan natin ng butter. May konti pa dito.
This is it na.
Yeah. Oh, wala na. O sabi ko sa'yo eh.
Sakto sa atin yan. Sakto sa atin yan.
Magluluto pa tayo.
Oh, kulang pa yun?
Wala na. Yan lang.
Uy, ano ka? Pasang ka. Pasa na ito. <laughs> Naku, binalibol mo na yan. Yan na.
Mm. Kasi baka matamis.
Lahat ganun ganun.
Oo.
Oh, sarap. Uy, luma, ano, ano na siya? Pumipino na.
Yeah.
Suma?
Wait lang. Grabe.
Sarap. Ah, margarine. Nagkukulay pink to.
Hindi yan pink. Dilaw yan.
<laughs> Kala ko pink yung margarine.
Go.
Sure ah.
Mm.
Titikman muna kung ano na lasa nito.
Mm. Mm! Grabe, sarap!
Sarap. Kamusta ang tamis?
Sarap! Sakto lang.
Sakto lang.
Pero kung gusto niyo pa medyo matamis, dagdagan natin ito.
Oh, sige. Pwede naman magkanya-kanyang timpla kung ayaw mo ng matamis eh.
Dagdagan pa natin. Hindi, dagdagan natin. Grabe, ang sarap. Ang sarap.
Wow, perfect.
Wow, lupak na lupak. Naalala ko tuloy ang high school natin.
Yeah.
Sa inyo?
Siguro balinghoy ginamit natin. Oo.
Sa inyo, no?
Oh, hindi saging.
May ganun akong memory eh.
Balinghoy. Yun naman, oh.
Pipipiin na natin.
Meron pa natira. Sarap!
Gagawin na natin siyang bulkan.
Ano tawag sa inyo dyan, madam?
Nilusak.
Nilusak.
Ah, nilusak?
Nilusak!
Nilusak. Pero sa amin sa Bisaya, nilusak. Inyo sa inyo,
Sa amin sa Mindoro ay lupakan.
Lupakan.
Sa Manila, ang tawag nila dyan, nilupak.
Nilop. Nilupak. So, magluluto din tayo mamaya, magluluto ako ng luto na rin to. Itong ating ulam ngayong gabi.
Finished product! Wow! Lami kaayo ba?
Boneless bangus. Gusto mo?
Yes! Favorite.
Boneless bangus. Prituhin mo natin.
Sipag naman ni Toots.
Sipag.
Grabe.
Ang sipag ng mga, ang sabi nga nila may nagpag doon. Grabe, ang babait naman ng mga bisita ni Sir Paul. Sila bisita pero sila nagluluto, sila naghuhugas.
Ganun talaga.
Of course.
Dinner na po. Thank you sa mga nagluto.
Thank you so much, madam.
Adobong sitaw. Boneless fried ba- fried boneless bangus. And yung rice namin natira kanina. Apat lang kami ngayon. Manganta. Kain po tayo.
Mangaon.
Mangaon.
Anta.
Wow! Uh, sarap. Ooh, lupak kami, lupak, lupakan. Banana po ito.
Oh.
Hindi po ito kal
Kuha ng ano,
Pizza.
hindi po ito kamuting kahoy. Ito po ay banana.
dahon ng saging, oh.
Galing mismo sa bakuran.
Di ba gano'n ang mga bata?
Mm. Yeah.
Sa kamay lang.
O sige na.
Tagal ko na hindi nakakain ito.
Huh?
Tagal ko na hindi nakakain. Ano lasa?
Sarap. Ano?
Sarap. Madam.
Super.
Anong tinapay na sa Starbucks?
Wow. Sarap.